Natin po si Jeffrey ng Team GenFrey. Kanina po, nanalo na sila ng one hundred thousand pesos. Pero ang target nila ngayon, makapag-uwi ng total cash prize of...
Thousand pesos!
Yes, sir!
Yeah!
At tatanggap din ng twenty thousand ang napiling charity. Kuya Jeffrey, ano ba napili din?
Uh, actually, ang na- napili namin ni Jen, kasi mahilig kami sa mga uh, pets.
Yes.
So, uh, P O S, Philippine Animal Welfare Society.
Sa P O S. Yan po, P O S. Meron po kayong twenty thousand from our winning team. And at this point, si Ate Glenda ay nasa waiting area. So it's time for fast money, Jeffrey. Give me twenty seconds on the clock.
Okay.
Kung lulubog ang barkong sinasakyan mo, anong hayop sa dagat ang gusto mong sumagip o magligtas sa'yo? Go.
Dolphin.
Birthday gift kay mister na hindi kasya sa box.
Kotse.
Bukod sa galak, salitang nagtatapos sa lak.
Balak.
Una mong naiisip pag sinabing month of June.
Pride Month.
On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano kakahusay sa Pusoy Dos?
Eight.
Kuya Jeffrey,
Alright. Alright.
kung lulubog ang barko, gusto mo sagipin ka at magligtas sa'yo ay ang dolphin, sabi mo. Ang sabi ng survey sa dolphin ay, yep!
Top answer!
Yes! Parang feeling ko top answer yan. Birthday gift kay mister na hindi kasya sa box, sabi mo, kotse! Sabi ng survey dyan. Yeah, I think it is. Bukod sa galak, salitang nagtatapos sa lak, sabi mo, balak. Ang sabi ng survey ay, up, five points.
Five points, pwede.
Una mo naisip pag sinabing month of June, sabi mo ay Pride Month. Survey says, uy!
Top answer!
Ay. Scale of one to ten, gaano ka kahusay sa Pusoy Dos? Sabi mo, eight. Sabi ng survey ay, pwede, ninety-seven. Almost half. Kuya Jeffrey, not bad at all. Let's welcome back Glenda. There we go. Good luck, okay?
Thank you, thank you.
Si uh, Kuya Jeffrey ay nakakuha ng mga ninety-seven.
Wow.
Almost half. So, ibig sabihin one hundred three to go. We can do this.
I can do this.
Yes, at this point, makikita na po na manonood ang mga sagot ni Jeffrey. So give me twenty-five seconds on the clock. Here we go. Good luck.
Thank you. Thanks.
Kung lulubog ang barkong sinasakyan mo, anong hayop sa dagat ang gusto mong sumagip o magligtas sa iyo? Go.
Um, dolphin.
Bukod sa dolphin.
Um, um, turtle.
Birthday gift kay mister na hindi kasya sa box.
Um, motorcycle.
Bukod sa galak, salitang nagtatapos sa lak.
Uh, good luck.
Una mong naiisip kapag sinabing month of June.
Uh, wedding.
On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano ka kahusay sa Pusoy Dos?
Four.
Let's go. We need one hundred three points. So kung lulubog ang barko sinasakyan, ang hayop na gusto mong sumagip sa'yo ay turtle. Mga sobrang malalaki. Yung malalaki turtle, nandyan ba ang turtle? Meron. Pero top answer ay dolphin. Birthday gift kay mister na hindi kasya sa box, motorcycle. Nandiyan ba ang motorcycle? Yes. Kotse ang top answer.
Bukod sa galak, salitang nagtatapos sa lak, ang sabi mo ay good luck. Ang sabi ng survey sa good luck ay, nope. Ang top answer natin dito ay alak.
Alak. Oo nga naman.
Tapos second is bulak. Yeah. Una mong naisip pag sinabing month of June, sabi mo yung wedding. Ang sabi ng survey ay, top answer! thirty-eight to go. On a scale of one to ten, gaano ka kahusay sa pusoy? Sabi mo ay four.
Oh my God.
Ang sabi ng survey ay, yan. Ang top answer is one. But anyway, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
Thank you, thank you, thank
Team GenFrey! Guys, congratulations. Nanalo po sila ng one hundred thousand pesos. Nako, sana'y maulit ito. Di ba? Sana'y maulit.
Oo nga eh.
Again, again, again.
<laughs>
And Sam, Miss Jen, Shanti, thank you very much. Agosto pong saya, Agosto pa ang papremyo ngayong buwan ng Agosto. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!